Magandang araw po sa ating lahat. I am Anthony Chua Dahili, known as Stillton. So sa video pong ito, ang tatalakayin po natin ay sino ang kalihim ng lupon at ano ang responsibilidad ng kalihim ng lupon o tinatawag nating Lupon Secretary. So sino ang kalihim ng lupon at ano ang responsibilidad ng kalihim ng lupon? Ang kalihim ng lupon ay kadalasan ang barangay secretary po natin na siyang itinalaga bilang tagapag-ingat ng mga dokumento at tagatala ng mga mahalagang usapin sa katarungang pambarangay. Mga responsibilidad ng kalihim ng lupon. Una, ang pagtatala ng mga pulong at kasunduan. Itinatala ng kalihim ang lahat ng mahalagang detalye sa mga pagpupulong ng lupon at pangkat tagapagsundo o conciliation panel. Pangalawa, ito po yung tinatawag nating pag-iingat ng mga dokumento. Siya ang responsible, responsibilidad po niya sa pag-aayos at pag-iingat at paglalagay ng tamang talaan ng mga dokumento na may kaugnayan ng mga kasong isinampa sa barangay. Pangatlo, ang tinatawag po nating pagbibigay ng abiso. Responsible rin siya sa pagpapadala ng mga abiso o paalaala sa mga kasangkot sa kaso gaya ng Notice of Hearing at iba pang mahalagang dokumento. Pang-apat, ang paghahanda ng ulat. Hinahanda ng isumite at kalihim ang mga ulat hinggil sa naresolbang kaso, pending na kaso at iba pang mahalagang impormasyon para sa punong barangay at D I L G. Panglima, ito po yung tinatawag nating pagpapanatili ng confidentialidad. Tinitiyak ng kalihim na sa lahat ng detalye ng mga kasong hinawakan ay mananatiling confidential upang mapananatili ang tiwala ng mamamayan. So ang kalihim ng lupon ay mahalaga sa maayos na takbo ng katarungang parang barangay dahil siya ang gumaganap bilang tagapag-ingat ng lahat ng dokumentasyon na may kaugnayan sa kasong hinahawakan ng barangay. So magandang araw po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Anthony Chua Dahili, known as Stillton. So may katanungan po kayo, maaari po kayo mag-direct message po sa akin or mag-comment down below po dyan sa video para po maisagot po natin ng maayos ayon po sa aking kaalaman. At saka kung gusto po ninyo ng karagdagang impormasyon, karagdagang kaalaman po, maaari po kayong bumisita po dyan sa malapit po ninyong opisina po sa D I L G or sa inyo pong naka-assign na M L G O. So once again, I am Anthony Chua Dahili. Please don't forget to follow, like, and share this video. Magandang araw po sa ating lahat.